Halos lahat ng mga bagay na <laughs> nandito is coming <laughs> from Kuya Alan. Huwag dito kasi yo, what's up mga Kuya Koys? So, for today's video mga Kuya Koys, uh, kakarating lang pala natin. So, galing tayo doon sa labas. May mga inasikaso lang tayong konting mga bagay-bagay sa buhay. And for today's video mga Koys is good thing kasi syempre another bagay na naman dito na maidadagdag natin dito sa ating bahay-bahay. Alam nyo ba kung ano yun? So, ito yun. Meron na tayong water water jug. <laughs> Inisip ko dispenser, iba pala yung dispenser. So ito, may water jug na, na tayo ulit na naidagdag dito sa ating bahay-bahay at uh, iigiban natin to. So this water jug is galing na naman to kay Kuya Alan. So meron pa naman siya dun isa and pinagamit niya na muna sa atin. Siyempre, kasi nga uh, ayun, so wala tayong work, wala pa tayong ano dito sa balay-balay natin. Halos lahat ng mga bagay na <laughs> nandito is coming <laughs> from Kuya Alan. So kaya nagpapasalamat ako kay Kuya and kay Ate sa pag-support nila sa akin dito as nag-start ng aking balay-balay, ng sariling buhay, sariling ano. So ayan, so na sila Papa kasi is nasa province and ayun, kung wala dito sila ate, mahihirapan talaga ako mag-umpisa. Kaya thankful ako na nandito rin sila ate sa dyan sa may kabilang bahay. Kasi at least pag wala na tayong pagkain, kasi hindi madali na mag-start, lalo na kung wala tayong trabaho, di ba? So kasi pag wala tayong pagkain, wala na tayong makain. So ayan, na andyan sila at least, no? So kasi hindi hindi talaga ganun kadali mga kuya. Kung magpapamilya ka, na mag-i-start ka talaga na ikaw lang, sobrang hirap talaga siguro nun. Kaya ngayon, so at least papa, kahit papano pinapractice na natin dito sa bahay. Kasi nga nagkakaedad na rin tayo. So twenty-six na tayo, di ba? So though malayo-layo pa, malayo-layo pang journey natin, pero dapat talaga is well prepared din tayo kahit papano. Kaya ito ngayon, so sana samahan nyo pa rin ako magpatuloy dito sa ating balay-balay. Halos ilang content na rin yung nagawa natin and uh, I started talaga dito na tumira dito sa bahay is uh, March one. Okay, so kung hanggang ngayon at ito na yung mga nabuo natin dito. Nag-start tayo dito na tanging aparador at ako yung laman. Kung naalala nyo dun sa part one ng ating video, di ba? So kung hindi nyo pa napanood, panoorin nyo para malaman nyo kung paano tayo nag-umpisa dito. Okay, and sa nagiging progress din, siguro kung makapag-content na tayo ng mga thirty, bubuuhin na natin lahat muna yung naging sa loob ng isang buwan. So ayan lang, and tara, igigiban ko muna to. So malapit lang naman yung igiban, nasa front ng bahay lang ito. Tingnan nyo, timelapse muna tayo.
Dito nga mga Kuya Koys ay napakaswerte ko dahil nasa harap lang yung iigiban ko. Dito na nga rin ako bumibili ng bigas at ng iba pang kompormiso. Ika nga nila mga Kuya Koys, mas malapit, mas maganda, no? Subalit prone din tayo sa palaging paggagasto. Pero sa mga sitwasyon na ganto, depende na lang yan mga Koys sa pag-manage nyo ng pera nyo. Ako kasi dito hindi ko nababudget ng maayos kasi wala naman akong babudgetin dito.
Dito ko na nga lang pinatong to at inayos ko lang siya sa pinakamagandang pwesto. Huwag na tayo mag-usap sa budget kasi ang hirap nun, wala tayo.
So ayan mga koys, so bali naigiban na natin siya ng tubig and tsaka na uh, nakalagay na natin siya dito. So pinili ko siya na huwag dito kasi parang ano, sayang ng space, no? So doon na lang, pareho lang naman na makakakuha. So pareho naman madaling kuhanin, no? Then ito dito, huwag nyo muna itong pansinin, marami pa tayong <laughs> kailangan gawin dyan. So ayan, hanggang dito na lamang mga Kuya Koy. So again, thank you so much kay Kuya Alan and kay Ate Joy. So dahil ngayon, so hindi na ako pupunta sa kanila palagi. Tapos dadalhin ko yung tumbler ko <laughs> para manghihingi ng tubig. <laughs> Ito. So lagi tayo nanghihingi doon ng tubig kay Kuya. And ayun lang. So thank you so much mga Kuya Koy. So sana patuloy nyo pang suportahan yung uh, A G V Kuyakoys T V page. So kahit nakaunti pa lang tayo dyan, eh, I hope na uh, dumami rin tayo sa mga susunod na panahon. So hanggang dito na lang ang ating video, and this is A G V Kuyakoys T V na nag-iwan ng isang kasabihan na nag-umpisa tayo sa wala, kaya huwag tayong matakot mawalan. Yeah.